Hello guys! Welcome back sa aking munting channel. Sa video ito ay i-share ko sa inyo yung pinaka-latest unli data promo ng Smart. Kung nag-iisip ka ng magandang load, unli data, siguro itong video ay tamang-tama para sa inyo or sa iyo na nanonood ngayon. Kasi alam naman natin, pag limited lang yung data, nakakabitin, di ba? Ngayong two thousand twenty-five, may bago at updated na unli five G plus non-stop data sa Smart. Pero ang tanong, sulit nga ba? Yan ang aalamin natin. So guys, si Smart merong tinatawag na unli five G non-stop data. Ito yung mga promo. Yung nine ninety-nine pesos valid for thirty days yung pinakasulit. Kasi pang matagalan talaga. Kaya lang, ganito guys. Kapag naka five G signal ka, totally unli ka talaga. No, walang capping. No data cap. As in, magbabad ka sa TikTok, sa YouTube, kahit Netflix pa. Kaya lang, ganito. Kapag wala ka sa five G area, halimbawa napunta ka sa four G or L T E na lugar, ang estimated lang na magagamit mo, doon na kasi papasok yung fair use limit na kung saan nasa twenty G B lang per day. Tapos, babagal na. Kaya dapat guys, mag-register ka nito kung sa location nyo, five G talaga, stable yung connection. Pero kung gusto mong itry na mag-register, buksan mo lang yung smart application nyo, yung dating GigaLife. Punta ka sa all data, tapos hanapin mo yung unli five G plus non-stop data. O kaya i-dial mo yung asterisk one two three number sign sa cellphone mo. Tapos piliin mo sa menu. So yun lang guys, yung napaka simpleng paraan kung paano mag-register ng unli data sa Smart. Maganda yung nine ninety-nine or nine hundred ninety-nine pesos kasi thirty days na yun eh. So ang tanong, sulit ba? Sulit kung nasa five G area ka. Tapos yung cellphone mo na gamit ay five G din. Kung hindi five G sa location mo, hindi ito advisable. Lalo na kung four G yung cellphone mo guys. Kasi nga yun, humihina, babagal kapag yung estimated twenty G B per day.
yung magagamit mo. Yun lang guys, yung simpleng video natin sa mga naghahanap dyan ng unli data promo para sa Smart. Pwede nyong subukan. Hoping na sana nakatulong sa inyo itong breakdown na na-share ko sa inyo. Kung may tanong kayo, pwede kayong mag-comment dyan. So thank you guys sa inyong panonood.